Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines! Magandang araw po sa inyong lahat. Kasing ganda po ng araw ngayon sa aming farm, R W G F Philippines. Siyempre, kasama ko si Boss Russell at ang mga kasama dito sa farm, ang mga boys. Yan, shout out sa mga masisipag namin na mga kasamahan dito sa farm. Dito kami ngayon sa labas, sinamantala po namin ang lumabas para po maayos po yung mga ibang gagamitin namin sa breeding. Dahil breeding na naman po, ano, na-iset na po ang mga iba ni Boss Russell dahil pag nandito siya sa Pilipinas at nagkataon na breeding, siya po ang nagsiset ng mga breeding materials. Yan, for breeding materials purposes only po yung nakikita po natin sa video. Yan po yung mga pullets natin dahil hindi po sila lugon. Yan, nasubukan na rin po ang kanilang mga kapatid ngayong istagan. Kaya fresh na fresh po ang mga gagamitin natin sa breeding para sa early bird po natin. Makahabol po tayo. Naka-priming na po yung mga yan. Pero weekly po ang vitamins. Uh, monthly din po ang kanilang purga. Ngayon, pinurga namin sila kagabi para ngayon paliliguan na lang po sila. Yan, for breeding purposes only. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out ko lang po si Sir Tony Rayos, sa anak po ni Sir Tony. Yan, Sir Rayos ng Dagupan City, sa mga kasama nilang nagpunta dito sa farm. Tapos po sa handler nila, hindi ko po natanong ang pangalan nila. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa tiwala. Nakakuha po sila sa atin ng breeding materials. Yan, ibibreed din po nila. At shout out din po kay Sir Terry O'Neill ng Visayas po, sir. Yan, taga Visayas si Terry O'Neill nang nakakuha rin po sa atin ng yellow-legged hatch at sweater. Yan po, ang limang pinapakita ko sa video ito, magkakapatid po sila sa tatay. Sa nanay lang po, magkaiba yung magkaiba yung nanay nung dalawa at magkaiba rin po yung nanay nung tatlo. Pero sa ama, iisa lang po ang tatay nila. Tapos po yung, ayan, yan po, yung dalawang light color, magkaiba po ang ang nanay nila. Pero ang tatay nila, iisa lang po. Yan, yung limang yan. Magkakamukha po sila, no? Ayan, nakikinig din po sila sa akin. Yan. So, makikita nyo pa talaga na magkakapatid po talaga sila. Ayan. Makahabol rin sila sa early bird. Kaya po, pinulot na po ni Boss Russell Wilson para ready na rin po sila. Ayan.
Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ni-invite ko po kayo, please subscribe, Sheryl Lomboy. At huwag niyo rin po sanang kalimutang pindutin yung notification bell button para ma-notify at updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Sa mga nagtatanong po ng Facebook page or ng Facebook account ko, Sheryl Lomboy pa rin po. At sa TikTok ko naman po, Sheryl Lomboy din po ang aking TikTok account. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Yan pong puti po namin na tatlo rin, magkakapatid po sa nanay at tatay. Yung isa lang po ang hindi nila kapatid kasi gray po yun. Ayan, so ready na po sila lahat yung mga pinulot po namin ngayon. Ready na po yung mga yan. Medyo mapula-pula na po ang kanilang mga mukha. Ayan. Paliliguan na lang dahil napurga na kagabi. Ito naman, mule train hatch yung green legs namin. Ayan. So, thank you po sa lahat. Hanggang dito na lamang po yung video ko. Hanggang sa susunod, kita-kits po ulit tayo. Maraming maraming salamat po. At ingat po kayong lahat. Shout out po kay Sir Cesar Evaristo. Hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless.